Hello so guys! Welcome to my channel! Ito po si Gio! Oh, Hi! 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 So, ikaw ate, mag-hi ka! Hi! Mag-hi ka! Hi! Ayusin natin ng buka! Hi!

Mama Papa Papa Ate Papa Ate Papa Ate Papa Ate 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 mo Ninang Tito Mama Tito Mama Tito Tito Tito, Tito. Tito. Potetta. Ba. Sa salamin ko, ni salamin. Ano Sa salamin ako kata? No money. No money. Hindi ako marunong mag vlog. Parang natin Hindi ko alam kung sino sumari dito. Ha? daw yeah, din eh patingin. sira na nasira yung salamin sira na yung salamin oh wala na oh sira na sinira oh tanggal na yung isang ano hawakan